Ang Punong Kawayan. KwentongBayan ni Francisco Soc Aldana. Sa isang bakuran, may ilang punong kahoy na may kanya-kanyang katangian. Mabunga ang santol, mayabong ang mangga, mabulaklak ang kabalyero, at tuwid at mabunga ang niyog. Ngunit sa isang tabi ng bakuran ay naroon ang payat na kawayan. Minsan, nagpaligsahan ang mga punong kahoy. "Tignan ninyo ako," wika ni Santol. "Hitik sa bunga kaya mahal na mahal ako ng mga bata."
Daig kita,
wika naman ni Mangga.
Mayabong ang aking mga dahon at hitik pa sa bunga, kaya maraming ibon sa aking mga sanga.
Higit akong maganda, wika ni Kabalyero. Bulaklak ko'y marami at pulang-pula. Kahit malayo, ako'y kitang-kita na.
Ako ang tignan ninyo. Tuwid ang puno, malapad ang mga dahon at mabunga,
wika naman ni Niyog.
Teka, kawawa naman si Kawayan. Payat na at wala pang bulaklak at bunga. Tignan ninyo, wala siyang kakibu-kibo, lalo na siyang nagmumukhang kaawa-awa.
Nagtawanan ang mga punong kahoy. Pinagtawanan nila ang punong kawayan. Nagalit si Hangin sa narinig na usapan ng mga punong kahoy. Pinalakas niya ng pinalakas ang kanyang pag-ihip. At sa isang oras niyang pagkagalit ay nalagas ang mga bulaklak, nahulog ang mga bunga at nagbuwal ang puno ng mayayabang na punong kahoy. Tanging ang mababang loob na si Kawayan ang sumunod-sunod sa ihip ng malakas na hangin, ang nakatayo at di nasalanta. Ang Punong Kawayan ni Francisco Soc Aldana. Ang KwentongBayan na ito ay nagpapakita ng wastong pag-uugali sa kabila ng paghuhusga na naranasan sa paligid. Sumasalamin din ito sa pag-uugali at kultura nating mga tao sa pagharap sa mga suliranin.